Nagtaas ng 100,000 pisong pabuya ang Presidential Task Force on Media Security para sa ikadarakip ng mga salarin sa pananambang sa radio broadcaster na si Juan Jumalon o mas kilala bilang si DJ Johnny Walker. Para sa update, live na magbabalita si Mon Gualvez mula sa Calamba, Misamis Occidental. Mon, kumusta na ang investigasyon sa kaso at tukoy na ba kung sino ang mga suspect o ang mastermind?
Cheryl, hanggang sa ngayon nagpapatuloy pa rin ang ginagawang backtracking, investigasyon, pangangalap ng ebidensya ng binuongang SITG Johnny Walker ng mga pulis kaugnay nga sa pagkakapatay dito nga sa radio broadcaster na si DJ Johnny Walker. At yung tatlong suspect na sinasabi nga dito sa investigasyon ay patuloy pa rin hindi nakikilala. Yung isa namukaan at naglabas na nga ng computerized composite sketch, pero yung dalawa, yung mismong gunman at yung sinasabing nag-aabang sa labas ng gate nang mangyari ang krimen ay hindi pa rin tukoy. Ang sinasabi ng mga pulis, may mga feelers na raw silang natatanggap matapos nga magtaas ng reward money dito sa mga makakapagturo sa pagkakakilanlan ng suspect, pero patuloy pa nila itong vini-verify kung ito ay lehitimo at kung taga saan itong mga naturang suspect na kanilang binabanggit sa mga pulis. So far talagang nagpapatuloy pa rin yung paghahanap at saka yung pagkakakilanlan, no, or yung pagtukoy sa identity ng mga suspect. Cheryl.
Para lang sa kaalaman ng mga hindi nakakasagap dun sa programa, no, ni DJ Johnny Walker sa radyo, ano bang klase ng programa ito?
More of public service program daw ito, Cheryl, eh, yung pinaka hinahawakan ni DJ Johnny Walker, yan ang sabi ng kanyang pamilya. At ito ay more of nagkakaroon ng mga advertisement, may mga libreng pabate or greeting portion, at yung kanyang programa ay malakas daw sa audience, lalo dito sa Calamba at sa probinsya. At umaabot pa nga yung kanilang signal or kanilang frequency hanggang sa may Davao region. At ang sinasabi rin, oh, sa Zamboanga, no, ang sinasabi rin dito ay talagang mula alas 4 hanggang alas 7 ng umaga tumatakbo yung programa ni DJ Johnny Walker at specifically mula Biyernes hanggang Linggo, kung saan nga tinambangan itong naturang radio broadcaster. So, ang sinasabi nila ay talaga nagtataka sila o napapaisip sila kung may kinalaman ba sa pagiging broadcaster ng biktima ang dahilan ng pananambang, dahil hindi naman daw ito hard-hitting na komentarista. Minsan may babanggitin siya mga puna, pero hindi naman daw ito talaga mandidikdik kumbaga ng kanyang mga komento sa ginagawa niyang programa, Cheryl.
Mon, sino ang nagmamay-ari at paano nakakuha ng frequency ang kanilang estasyon?
Since 2014, Cheryl, talaga trabaho na ni DJ Johnny Walker, no, ni Mr. Jumalon at ng kanyang misis, itong pagkuha nga ng frequency mula sa NTC. At noong una, na Itong na same frequency, no?
Alright, Mon?
94.7. Oo.
Sorry, ulitin lamang natin at nagputol-putol ka, Mon.
Okay. Again, yung pagkuha ng frequency talaga tinrabaho ito ni DJ Johnny Walker at ng kanyang misis mula sa NTC. At nakuha nga nila yung frequency. Nung una, meron pa itong ibang pangalan, pero yung frequency number talaga, eh talagang stick na, no, sa 94.7 na kanila pagmamay-ari na nga hanggang sa ngayon. Since 2014 yan, Cheryl.
So kung sinasabi mo na hindi naman hard-hitting siya, no, yung kanyang programa, so tinitignan, mas saan ngayon nagfo-focus ang pulisya sa investigasyon na posibleng anggulo nga nitong dahilan ng pagkamatay ni Johnny Walker?
Medyo playing safe pa ang mga pulis, no, Cheryl, sa kung pinakaanong motibo na nakikita nila dito sa nangyaring krimen dahil nga open daw sila sa lahat pa ng mga possible motives, no, mula sa pagiging broadcaster pa nga rin o may kinalaman sa trabaho, baka rin daw na may kinalaman sa politika dahil dati na itong nanungkulan sa politika tumakbo rito last 2022, pero hindi lang pinalad bilang konsehal ng bayan at maaari rin daw na pagnanakaw dahil nakita nga natin sa CCTV footage na hinablot, no, yung kwintas na ginto nitong biktima na nagkakahalaga sa 150,000 pesos. Pero isa sa pinaka tinutukan ngayon ng mga pulis, at the same time sinabi rin ng pamilya, eh maaari daw na personal na galit ang posibleng motibo o dahilan ng pananambang nga dito sa radio broadcaster dahil meron daw silang mga nakaalitan na may kinalaman sa lupa at saka sa negosyo. Narito yung bahagi ng pahayag ng misis ng biktima.
Matindi na kasi, sir, kasi umaabot kasi sa point na ipa-vacate kami dito sa aming finaila ng case. Business competition na yun, sir. Kasi mayroon din silang registration. Dito sa Calamba, sir, tatlo ang registration. Ikatatlo ang sa amin. Hindi sila naawa sa husband ko, sir, kasi PWD kasi siya. Magsaklay, magkratse siya. Hindi ko akalain na mayroon pang tao na kayang gumawa sa kanya.
Mon, kumusta ang pamilya ngayon?
Malungkot pa rin, Cheryl, although talagang bumubuhos ngayon yung mga nakikidalamhati at nagpapaabot ng kanilang pakikiramay dito nga sa pamilya ng biktima. Talaga makikita mo sa likod ko, talagang sunod-sunod nga rin ang dating ng mga bulaklak na ipinaparating dito sa kanilang bahay. Actually, dito ngayon yung na Bell, Jumalon, ma'am, si Cheryl
Hi po, Ma'am Cheryl.
Mon? Hello po, ma'am. Ang amin pong
Oo, Cheryl, bali nilagyan namin ng monitor si Ma'am Jerry Bell.
Ang amin pong pakikiramay, ma'am, at this point, ano, kamusta po ang, sa tingin niyo po ay masaya ho ba tayo sa itinatakbo ng investigasyon sa pagkamatay po ng inyong asawa?
Ma'am Cheryl, kasi nagpasalamat ako sa mga PNP, sa mga otoridad na nagtutok talaga sila sa kaso ng pagpatay ng husband ko na si Johnny Walker. At secured naman kami dito kasi nag-alala kasi ako sa aming seguridad sa ngayon kasi hindi pa kasi na dakip yung mga salarin sa pagpatay ng husband ko. Pero inasahan ko na sa madaling panahon na mayroon ng justice na makakuha namin through sa pagtulong sa mga PNP, CIDG, sa mga NBI, sa nangyari na pagpatay sa asawa ko.
Ma'am, meron ho ba kayong kutob? Ano, kung sino ang may kagagawan nito? Or bago po napaslang ang inyong asawa, ay may mga naikwento po ba siya na mga pagbabanta sa kanyang buhay?
Sa nagkausap kami ng husband ko, wala naman siyang mga death threat, ma'am, na na-receive namin sa through text message, wala naman. Then, wala naman siya nagsabi, hindi naman siya nagsabi sa amin na mayroon. Kasi magsalita kasi kami, magka-talk kasi kami every night, wala naman siyang nasabi, ma'am.
Pero kayo ho ba'y may kutob kung sino po ang may kagagawan nito?
Sa amin, sa ngayon, ma'am, nag-investigate na yung mga PNP. So, umaasa na lang kami. Nagbigay na kami ng mga informasyon sa kanila. So, nag-wait na lang kami, ma'am, sa development sa case namin, ma'am.
At nagtaas na rin po, ano ma'am, ng 100,000 pisong pabuya po ang Presidential Task Force on Media Security. Ito po'y bilang sabi nga po ni Pangulong Bongbong Marcos ay kailangan matutukan po itong kasong ito. Ano po ang ating mensahe?
Nagpapasalamat ako sa mga media, ma'am, at sa ni President Bongbong Marcos na tumulong upang at nagbigay ng suporta upang malutas ang mga yung gumawa sa pagpatay ng husband ko. Nagpapasalamat ako sa otoridad ug sa lahat-lahat na, ma'am, na sumusuporta sa amin sa panahon ngayon na kami ay nagdadalamhati sa nangyari sa asawa ko, ma'am.
Mayroon pa po ba kayong gustong ipaabot na mensahe sa pamahalaan?
Sa pamahalaan natin, ang sa akin lang, ang gusto ko lang na mabigyan ng hustisya ang pagpatay sa asawa ko na si Johnny Walker. At nagpapasalamat ako sa ating Pangulo na Bongbong Marcos, then sa mga otoridad na nag-help sa amin, ma'am, at sa aming dito sa Misamis Occidental, yung mga PNP, yung governor namin, Governor Henry Oaminal. Nagpasalamat ako, ma'am. Sana mayroon ng madalian na yung paglutas ng krimen, ma'am, sa pagpatay ng husband ko.
Marami pong salamat sa pagbibigay po ng oras nyo sa amin at muli po ang aming pakikiramay sa inyo at sa inyong pamilya, Ma'am Heribel Jumalon. At salamat, Mon Gualvez. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.